Good day mga lods, natayuhon diri karon, uh, Mio i one two five, gibustiran lang ni ganina kay dili na mandar, walay persa. So atong gion ang iyang ignition switch ato tawon nga bay error. So nag-error siya. So ang pag-counting sa error sa Mio lods no, pareha ra gyapon siya sa mga Honda Beat or kuan. Ang long blink is counted as ten, a short blink counted as one. So atong basahon ang error. Kini sugod ni ten, twenty, thirty, forty, one, two, three, four, five, six. So forty-six, error forty-six. Kasagaran ninyo mga lods, ang problema niya is ang uh, unstable ang kuryente nagyatag sa makina. Posible na na siya sa voltage regulator o sa iyang stator, pero ang una natong subayon na ni kung kusog bag charging ang iyang battery. Ah, kung kusog bag charging, kung daghan bag karga ang iyang battery. Sakto ba og karga? So una na to lang taon iyang battery ani. Mga lods, dara iyang battery. So nganong sa battery man ta ni diretso? Kaya ang error forty-six mga lods is unstable ang kuryente nga nagflow sa imong makina, sa iyang fuel system. So atong lang taon kung pila ka voltahe na lang sulod sa iyang battery. Dayon atong gamitan ni siya og voltmeter. So naa diri ang atong voltmeter mga lods, ang iyang kuryente is only eleven point six. Testingan nato og redondo ang iyang starter kung kaya ba. Dili sa ka redondo mga lods, so atong gamitan ni siya kick atong krangon para moandar. Oh, makita na to karon nga pag on na to nag seven point six na lang ang kuryente. So dili siya moandar. So atong palabanan ni og laing battery. So di ana ato nang gigamitan og charger. So ato testingan og krang kung moandar ba siya. O na to. Makita na to diri no nga nag-error gyapon siya. So niandar na siya mga lodi. So niandar na siya gikrang gigamitan og charger. So ang ilho na to ani ron kung naa bay charging system ang iyang motor. Kay kung walay charging system, ang daot posible ang iyang regulator or ang iyang stator. So diri mga lods no, makita gina to nga medyo diferensyado na gid ang iyang battery kay kalit lang siya ka thirteen point eight voltahe. So unstable na gining iyang battery. So meaning iyang battery posible nga grounded na ni.
So munang dili kaandar kay na grounded ang iyang motor. Kaya di na siya ka-store og kuryente. So ato sa gitesting og taod og battery sa lain nga motor para may sure nato gyud nga ang battery gyud niya mo'y daot or ang iyang regulator o iyang stator
Kana ko yung nga motor na ingon siya, urok na mo problema na.
ay vibrate. Ato nang kunon C V T cleaning.
Ha?
C V T cleaning.
Okay na yun?
Taod na.
Oh, kana na lang kuan, di ko busy.
Oras. Oh.
Duty ko ko ba? Ikaw na magpaguro.
Adi po noon. So diara mga loads.
Ne, nakabantay no ko kana na mo ana ka uli ko kay kusog.
twelve point eight atong lang taon kung mag-charge ba na iyang, iyang makina.
Ah, grabe vibrate.
Mataas ba ang charging system?
Ano ko talaga kamera yan?
twelve point zero, so wala charging system ang motor, ang posible direkta sa regulator paingon. So diara ang problema sa motor reloads ni sir mga loads oh. Piang. Yang problema ni piang kay di pwede simintuhon. No? Imbis kay upat oh, bro. So nabali din no, nakita na to nga sunog siya, na siya loose contact. Dugay na ni sa tataod na niya.
Asa nga na ya? Skater?
Voltage regulator.
Ya, balik ka na kuya.
Ah, sige, mo text ako nimo, pili ko lang. Tara mga lods.
Dapat na pinili.
So, mo na yung problema ron.
Uli ko kay duty mo kayang gabi eh. Ya, ya, ya.
So, muna ni eh, continue ta no. Sa uh, atong gitrabaho ron. So, error forty-six sa M I U I atong gitrabaho. So, muna siya ang bagong regulator nga atong ipuli. Ari ang daan. Ano yung daan? Ito ang color. Ang bago motor. So, kulang sa aking kon. So, moto naka-error forty-six ang motor kay di na mo supply kuryente gas. So, kini siya uh, ato ni nga gidislightan gapon ni duha ka puti na ni duha ka puti dire. Kung mag-atubang sa to ang sakit sa iyang regulator kaning duha ka buok sa ubos. Kuno siya ang linya nga gikan sa atong stator coil, ako na ning gidislightan. Then wala na lang ako gi-test light, uh, ipakita pag test light kay na naman ko video sa pag test light sa full wave na uh, stator coil. So ato ning kitaod nga bagong regulator, testingan nato. So ato nang tawag yung regulator, so testingan nato siya paandar, krangon ra nato kung maandar ni siya nga inikrang nato maandar ni siya so sakto gyud nga daot ang regulator kay ang mga M I U I one two five bisan pag walay battery maandar siya basta krangon. Diri no, wala pa nako gitap ang ato ang battery para mahibaw-an ni nato kung doon na ba charging system ng motor. Testingan nato paandar. Andaron nato siya gamit ang iyang kickstarter. So naka-on na siya.
Asya, galisod ta og check kay wa tay tiga-video. So sakto ang atong hula sa atong error forty-six. Wala pa nato gitawd ang iyang regulator para nga andar na uh, wala na to gitawd ang wire sa iyang battery.
Ay, kanina may paak yun.
So ang daot sa iyang error forty-six is iyang voltage regulator. Tapos nakita na to ginang napalit. So ingon ani ra sa mga loads no pag solve sa error forty-six. Ya, diri na lang ko sa atong video karong adlaw, palihog lang ko share para makibal-an, maang uban makahibalo pod kung maka-encounter sila sila mga motor ng ani, labi na kung mahilig mo mag-D I Y, pwede niyo sundon ang atong proseso giunsa nato pag-check ang atong error forty-six. Ang error code forty-six na no, insufficient fuel, uh, insufficient current flowing sa ato ang injector. Ito, salamat, God bless.